Ayan yung V8 na nabili ko nung buwan na November. Hanggang ngayon nakatago lang kasi tatlong beses ko nang tinesting yan mag-live. Hindi naman gumagana. Naririnig ko ang boses ko sa tainga. Okay naman ang tunog. Kaso, pagdating sa viewers, wala daw akong boses, wala ding sounds. Kahit sounds, wala sila narinig. Kahit boses ko, wala. Bakit kaya hindi siya naririnig nila? Sa akin naman, dinig ko ang boses ko. Ang ganda pa naman ng mic, oh. Ang ganda talaga. Nasayang lang ang pera ko. Ayan. Pinag-ipon-ipunan ko pa naman yung pera na yun. Kasi nga, pangarap ko talagang magkaroon ng V8 na bago. Kasi nasira na yung dati kong V8 na ano, yung dati kong V8 noon nasira. Kaya ito, bago iyan. Hindi lang talaga gumagana sa pag mag-live. Ito, ang ganda pa ng mic, oh. Ano kayang problema dito?